Hindi ko alam kung paano ko makakabangon talaga. Nung kinuha na ako ni Mayor Benjo, talagang iba eh. Nag-iba yung pananaw ko. Basta magaling talaga yung boss mo, magaling talaga yung leader na sinusundan mo. Iba. Madadala ka talaga mga ka-teammates. Mag-iiba yung pananaw mo.
Welcome to Team Team Channel!
Magandang araw mga ka-teammates! Yan, so today is Sunday. Rest day natin ngayon mga ka-teammates, kaya magkwentuhan na lang muna tayo. So gusto kong ikwento sa inyo mga ka-teammates kung paano nagsimula ang Buhay Litratista vlog natin. Yan, so yung journey natin sa photography ay iisa-isahin natin mga ka-teammates kasi alam niyo yon, kung mapapansin nyo, diba nag-vlog tayo, so napapunta tayo sa food vlog, yung bigla tayo nag-shift sa photography ulit, sa Buhay Litratista. Ayan, ating aalamin yan mga ka-teammates. So, gusto kong pasalamatan si Mayor Benjo Agarao dahil binigyan niya tayo ng opportunity na maging isang photographer ulit. Ayan, so mga ka-teammates, kikwento ko na ngayon sa inyo kung bakit sobrang nag-enjoy ako ngayon. Right? Yan, so mga ka-teammates, uh, nagsimula yung photography ko nung high school yata. So basta ako pag nakakita ko ng photographers noon, lalo na pagkakapit-kapit nila yung mga camera nila, sobra akong namamangha mga ka-teammates. Parang iba ang dating sa akin mga ka-teammates. Basta idol na idol ko sila pag nakikita ko sila. Yan. So basta may kapit na camera, naku, hindi na malalayo yung mata ko doon mga ka-teammates. Susundan at susundan ng mata ko yun. Yun mga ka-teammates, nahilig ako sa camera. Ayan, kami ng pinsan ko si Kuya Manny. Simula nung pinahawak ako ng Polaroid. Yan, mahilig kasi ako mag-painting dati. So mag-sketch, mga ganon. Tapos nung simula nung pinahawak ako ng Kuya Manny ko ng Polaroid, so parang lahat ng ano, napabilis. Sabi ko, ang tagal kong ini-sketch, ang tagal kong dinodrawing. Tapos sa Polaroid, isang click lang, ayun na, makukunan ko na. So ayun mga teammates, doon ako nagkaroon ng interest sa camera. Yun, so dumating yung panahon nung nag-high school, ayan, nakikita ko na nga yung mga photographer na talagang mga pioneer na. So lagi kong ini-interview yun, kinukulit ko yun. Magkano po yung camera nyo? Paano po gumagana yan? Yung mga ganun ba? Hanggang sa nag-college ako, naka, binigyan ako ng kapatid ko ng Acer. Ayan, Acer na ano pa yan. Unang-unang digital camera pa yon. Parang talagang siguro ilang pixel lang yun, five or ten or baka nga two megapixel lang yun. <laughs> Yan, so Yun, lagi kong dala yon sa school. So picture-picture, yan. So hindi pa ganun ka ganda ang quality ng camera noon that time. Yan. So graduate ako, nagtrabaho ako sa Saudi, sa Riyadh. Yan, so yung mga sweldo ko talagang doon lang napapatuon sa camera. Pag may bagong lalabas na digital cam, eh talagang bumibili ako. Like Kodak pa noon eh, Kodak pa yung nagbo-boom nun. So hindi pa masyadong boom yung mga Canon, Nikon, yan, Sony. So yun, bili ako ng bili ng camera. Bili na ako ng bili hanggang sa year two thousand six, nakapag-decide ako na gusto ko maging photographer. So nag-resign ako sa trabaho ko sa ospital as a medical researcher. Yan, so umuwi ako ng Pilipinas para, alam niya, simulan yung negosyo ko na Fine Image Studio. Yan, so year two thousand six yan. So two thousand six to two thousand seven yata or eight, nasa Pinas ako yun. So that time, ang mga package pa no ng wedding photography ay umaabot ng ninety K, one hundred K, ganun, ganun pa kataas noon. So nung panahon na yon, palipat-lipat ako ng Saudi, tapos uwi ng Pinas, lipat ng Saudi. Sa Saudi naman mga ka-teammates, ah, nagamit ko rin yung pagiging photographer ko. So nag-food photography ako doon sa mga restaurant doon, tapos naging cameraman din ako ng ano ng A B S C B N nila Kuya Roland Blanco ng Balitang Middle East. Yan. So ako yung nag-shot sa kanya, nag-video sa kanya pagka may mga reports kami, may assignments. Yan. So yun ang pinaka-racket ko doon. Tapos mga ka-teammates, pag uwi ko ng Pilipinas, ang hindi ako makapaniwala, hindi ako ready na unti-unti na palang bumababa yung rate ng weddings, mga events, like, ah, naging sixty-five K na lang, tapos bumaba ng fifty-five K. Hanggang ngayon mga ka-teammates, alam nyo ba kung magkano na ang events ngayon? Nagre-range na ang event ngayon ng thirty-five K. Minsan nga may twenty-five K pa. Yun. So, sabi ng iba, meron pa nga daw fifteen K photo and video pa. So, sobrang taas ng competition ngayon sa photography, lalo na sa videography. Yun. So, mga teammates, ah, siguro kung binata ako noon, kaya pa. Okay pa. Pero ngayong nagkapamilya na ako, hindi na kaya eh. Talagang mahirap mga teammates, mahihirapan ako. So, ang nangyayari, Magkakaroon ako ng client, ah, monthly, siguro dalawang beses, minsan nga wala pa. Lalo na pag ghost month, talagang minsan grabe, gapang. As in, wala. Kaya pasensya na dun sa mga teammates natin na akala nila siguro meron ako lagi. Ay talagang wala po akong maipahihiram sa inyo mga ka-teammates. Pasensya na po. Yun, so ilang taon akong ganon na nag-iisip ako, minsan umiiyak na ako sa mama ko, sa wife ko, si Andrea. Yan, na talagang hirap na hirap na ako, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pangsustento sa pamilya ko. Yan, so mga teammates, ah, nagle-layout din ako kaya kahit papano, yun, nasasalo nung layout ko yung photography ko. Yan, so kumikita din kahit papano. Tapos pinag-aralan ko nga yung mga A I A I, hanggang sa nagsusulat ako ng kanta. Yan, tapos, ah, ginagawan ko ng mga music yung mga ano, ah, business, saka yung ibang mga channel, yung mga YouTube channel ng iba, ginagawan ko ng mga soundtrack yon. So doon kumikita rin ako sa paggawa-gawa ng mga kanta, saka banner, ng mga poster, ayan. So kahit papaano nakakatawid. Pero ang masasabi ko lang sa edad ko na to, ah, hindi ko na kayang i-handle yung ganong sobrang stress ba, na hindi ko alam bukas makalawa kung meron dadating na client. Kaya nagpapasalamat ako simula nung time na siguro two years ago na yun o three years. Basta kinukuha ko nila Ma'am Bea ng Team Agarao, yan, Tropang Agarao. Yung madalas sa kanilang ano, mga project, kinukuha nila ang photographer. So mga teammates, bali sa events kasi, halimbawa kung ang package ko ay fifty-five K, minsan madalas talaga, ah, tinatawaran nila ako mga teammates. Yun. So hindi ko nakukuha yung pinaka mismong rate ko ng package. Yan. So minsan kinoconsider ko rin yung budget ng client kasi. So yun nga, ang hirap, nagtatrabaho tayo pero talagang gagapang ka sa hirap mga ka-teammates. So dito sa Tropang Agarao mga ka-teammates, gusto ko lang i-share sa inyo. So ito yun mga ka-teammates. Ang labas ko talaga sa photography, isang labas ko ay eight thousand five hundred. Yan. So sa takot ko na baka mamaya hindi na kayanin ng budget ng ibang client, binababaan ko.
Pero sa Team Agarao, sa Tropang Agarao mga teammates, hindi ko naramdaman yun. Kukuha ko ng buong buo yung sweldo na binibigay ko sa kanila na rate ko. Yan, so walang kahit na anong sabi-sabi, walang tawaran na nangyayari, basta kung ano yung T F ko, yan, buong buo nilang binibigay sa akin yan. At doon ko naramdaman yung, yung talagang worth ko na being a photographer. Talagang every time na kukunin nila ako, excited ako, masaya ako. Dito, nag-start ulit na mahalin ko yung trabaho ko mga ka-teammates. Kasi muntik na akong bumitaw dito sa photography mga ka-teammates eh. Talagang sabi ko, hindi kaya eh. Hanggang sa ito nga, kinuha na tayo ng Tropang Agarao, ng Team Agarao. Yan, maraming maraming salamat po dahil nabuhay ulit yung pagiging isang buhay litratista natin. Sarap sa pakiramdam mga ka-teammates yung nakukuha mo yung ano, yung talagang nararapat para sa sarili mo. Hindi yung magtatrabaho ka na parang may mabigat. Alam nyo, yung kinikita ko sa aking pagiging buhay litratista nung hindi pa ako regular kay Mayor Benjo, at least nakakasuporta ako sa family ko, nakakabili ako ng kahit papano ng pangkain namin, yung nakakabigay ako kahit papano ng konting halaga kay mama, sa asawa ko, kay Yamshi. Yun ba, mga teammates, sobrang laki ng tulong sa akin ng pamilyang Agarao. Grabe mga teammates, akalain yun, yung industry na ginagalawan ko sa photography, hindi ko alam kung paano ko makakabangon talaga. Lalo na ngayon mga ka-teammates, nung kinuha na ako ni Mayor Benjo, talagang iba eh. Nag-iba yung pananaw ko. Basta magaling talaga yung boss mo, magaling talaga yung leader na sinusundan mo, iba. Madadala ka talaga mga ka-teammates. Mag-iiba yung pananaw mo. So ngayon mga ka-teammates, sana, sana, sana mga ka-teammates, uh, hanggang sa uli ay makapag-silbi tayo sa bayan mga ka-teammates kasama ang ating mayor. Yan, so talagang pagbubutihan natin. Mamahalin ko talaga itong trabaho natin na to. Ito talaga yung gusto ko mga ka-teammates eh, yung may nakaka-appreciate nung ginagawa mo ba. Yung, yung bang kasi minsan sa events, um, tatawaran ka na. Tapos pag bigay mo pa ng mga trabaho mo, meron pang hahanapin pang iba or hindi sila satisfied.
Eh, ano magagawa ko mga ka-teammates? Wala, wala silang budget. So, paano ko maibibigay yung pinaka the best ng serbisyo namin? Siyempre, alangan naman magbigay ako ng apat na photographers kung ganito lang ang budget nila, di ba? So ngayon mga teammates, dito sa trabaho natin kay Mayor Agarao, kay Mayor Benjo Agarao, iba, iba yung pakiramdam ko, para akong, alam mo yon, yung hindi malayo sa pamilya ko. Parang pamilya kami dun sa ano, sa trabaho namin. Masaya, laging excited, laging may energy. Yan, yung mga biruan namin, yan nila Kuya Raymond, ang social media team, ang Kabisera Media, sa kanila Boss Pat. Yan, grabe. Sobrang, alam mo yon, yung pasok mo eight o'clock, pero dumadating ka sa office ng seven o'clock, minsan nga five thirty o before six, nandun na ako sa McDonald's, naghihintay na lang ako doon. Kumbaga, ang sarap gumising ng maaga, yung excited ka magtrabaho. Hindi yung parang papasok ka dun sa, halimbawa may client ka ng, ng babarat sa'yo, parang tinatamad kang bumangon, parang ayaw mo mga, parang ayaw mo simulan yung araw mo na nagkukuha ka. Ayoko na nung ganun pakiramdam mga <laughs> teammates. Kaya sobrang thankful talaga ako mga teammates dahil ayan, nagkaroon na tayo sa wakas ng trabaho na inaasam natin. Mayor Benjo Agarao, maraming maraming salamat po ayan, sa tiwalang pinagkaloob niyo sa amin ng social media team niyo. Ako po ay pagbubutihan po namin yan mga ka-teammates. Pasensya na mga ka-teammates, ito muna ang vlog natin for today. At samahan niyo ako sa mga susunod pa nating mga photography vlog ng Buhay Litratista Vlog. So, konting pahinga muna tayo ngayon sa food vlog mga ka-teammates at nananaba na tayo ng sobra. <laughs> Baka naman kung mapaano na tayo niyan. So, ngayon, Buhay Litratista muna tayo. Buhay Father ni Japer Sniper. Ngayon, i-apply na rin natin mga ka-teammates. Yan. So, hindi natin kakalimutan yan. Save by Japer. Yan, yan ang nagiging inspirasyon ng karamihan eh. Yung buhay father niya, buhay vlogger. Kaya tayo naging buhay litratista. Yan yung mga buhay father na kayod ng kayod anytime. Diba mga teammates? Yan sa mga teammates, hanggang dito na muna ang vlog natin ngayon. So, samahan niyo ulit ako sa susunod na vlog mga teammates. Bye-bye!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.